Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Kanya-kanyang diskarte ang ilang estudyante at magulang para mabit ang init. Mula sa Maynila, may unang balita live si Bea Pinlac. Bea!
Igan, bye-bye amihan at hello tag-init season na nga. Dito malapit sa isang elementary school sa San Andres, Maynila, may mga nakaredy ng tindahan para makatulong sa mga estudyante na mabit ang init. Mainit na pero ayon sa PAGASA, mas matinding init pa raw ang aasahan sa huling bahagi ng Abril hanggang unang kalahati ng Mayo. Maaga pa lang, may ilan nang nagtitinda rito ng hindi basta-bastang mga produkto. Kailangan daw malamig, nagyeyelong tubig, soft drinks, fruit shake, malamig na prutas at marami pang iba. Ayon sa ilang tinderang nakausap natin, mabenta raw talaga ang mga ito, lalo na ngayong tag-init. Kanya-kanyang baon rin ng mga estudyante ng malalamig na tubig sa jug. May mga dala rin ng ilan na portable fan at syempre, hindi mawawala ang bimpo sa likod para maiwasan matuyuan ng pawis.
Naghahanap po talaga po sila ng tubig na malamig na malamig kasi sobrang init po talaga sa panahon natin ngayon.
Kailangan may tubig to lagi. Nilalagyan ko lagi yung likod po ng ano, mga towel, ganun. Kasi pawisin to eh.
Hindi na po nagtatakbo pag mainit para hindi mapawisan agad. Tapos naghihingi kay mama ng towel para sa likod.
Igan, sa mga beat the heat tips na nakuha natin mula sa ilang nakausap natin ngayong umaga, number one talaga ay kumain o kaya uminom ng something refreshing. Tulad na lang ng malamig na prutas na benta nitong si Ate Edralin. Ate Edralin, pasok tayo. Ang bida natin for today. Lika ate, matanong ka, ano ba yung mga patok na prutas na binebenta natin ngayong tag-init season?
Ah, yung pinya po, pakwan at saka papaya.
Bakit po ito yung mga talagang patok sa mga tao ngayong tag-init?
Ito po yung malamig na ano, prutas para sa pangtanggal uhaw ng lam, ano, init.
Mm-hmm. At syempre sa mga dadayo rito sa San Andres, Maynila, magkano po ba binebenta itong uh, malalamig na prutas nyo?
Ah, thirty pesos lang po isang slice.
Mm-hmm.
Lahat ng prutas po, thirty.
Ayan, kaya kung may magpapasabay sa studio, sabihin nyo lang po ako. Pero yan muna ang latest mula rito sa San Andres, Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Mabenta na ngayon ang ilang kontra-init items sa Divisoria, Maynila. Check natin ang presyo ng mga yan sa unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Ngayon nga mainit ang panahon, ang isa sa mga pinakapatok sa mga mamimili dito sa Divisoria ay yung mga portable fan. Isa lamang yan, Igan, dun sa mga items kontra tag-init.
Summer is in, kaya ang mga indie na items na pangkontra-init ang nagkalat ngayon sa Divisoria sa Maynila. Gaya ng mga rechargeable portable fan na mabibili sa one hundred pesos hanggang one hundred thirty pesos depende sa klase. Ang mga folding umbrella ay one hundred pesos ang kada isa, habang ang mga sombrero ay ninety pesos. Hindi syempre mawawala ang mga tumbler para laging hydrated, one hundred eighty pesos ang kada piraso. Ayon kay Jess, matumal pa rin ang bentahan, pero ang hinahanap karaniwan ng mga mamimili ay yung portable fan.
Umasa kami na lalakas ngayon sa panahon ngayon. Dahil yan ang kailangan ng mga tao ngayon.
Dahil sa init ng panahon, patok din sa mga mamimili ang mga sando. fifty pesos yung panglalaki, habang sixty pesos ang pambabae. Iba't ibang klase rin ng mga shorts na fifty pesos ang kada isa.
Okay lang pa po. Ito yung mabili ngayon dahil po sa mainit ngayon. Hinanap talaga yan, mga shorts, mga sando namin.
Maging ang mga nagtitinda dumidiskarte na sa init ng panahon, gaya ng senior citizen na si Renato na daladala ang kanyang pamaypay.
Kung minsan nakaupo na lang kasi mainit eh. Oo. Pag mainit, ibig sabihin, pahinga kasi yung gaya alas dose, alauna, mainit na mainit yun.
Si Romy aminadong hindi kinakaya kahit pa ng dalawang electric fan ang init lalo na sa tanghali.
Sa lilim lang po kami nakasulok para ho hindi tama na, tapos nakapayong po kami. Ganun lang ho namin diskarte. Tapos iinom kami ng tubig.
Samantala, Samantala, Igan, sabi ng mga nagtitinda kahit daw tanghali ay hindi sila nagsasarado ng mga stalls dito sa Divisoria. Kaya ang nagiging diskarte talaga nila ay nagdadagdag sila ng mga iniinom na tubig, lalo na ngayong tag-init. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Igan, sa Lunes na ipatutupad ang ibinaba pang maximum suggested retail price sa imported na bigas na forty-five pesos kada kilo. Resulta yan ng patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas sa world market ayon sa Department of Agriculture. Sa ngayon, forty-nine pesos kada kilo ang umiiral na M S R P sa imported rice. Sa pantay presyo ng D A sa imported commercial rice, mahigit forty pesos kada kilo ang average price ng regular milled rice. Ang well-milled rice, mahigit forty-four pesos kada kilo naman. Halos fifty pesos ang kada kilo ng premium imported rice at fifty-seven pesos kada kilo ang special rice.
Nasa The Hague, Netherlands na rin ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña at ang anak nilang si Veronica. Hindi agad pinapasok ang mag-ina sa detention facility ng International Criminal Court at naghintay muna sa labas. Nagpasalamat ang mag-ina sa lahat ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Sabi ni Veronica, magandang kalusugan ang gusto niya para sa amang magdiriwang na ika-walumpung kaarawan bukas, March twenty-eight.
Good health and unta kaon na gyud siya sa ilang pagkaon dira sa sulod, di na maginahig ulo, no. <laughs>
Tinanggihan ni Senate President Chiz Escudero ang hiling ng House Impeachment Prosecutors na pasagutin na si Vice President Sara Duterte sa Articles of Impeachment laban sa kanya. Sabi ni Escudero, maaari lang padalhan ng summons ang bise kapag nagkonbina ang impeachment court. Bagay na pwede lang daw gawin kapag nakasesyon na ang Senado, na sa Hunyo pa mangyayari. At tanggap na ng Office of the Vice President ang kopya ng mosyon ng House Prosecutors Panel tungkol sa summons. Sa ngayon, wala pang pahayag ang kampo ng bise.
I will not do anything that is illegal unless a special session is called, which I doubt. Kapag ka may sesyon ang Senado, doon lamang pwedeng magpresenta sila ng articles of impeachment at doon lamang din pwedeng i-convene ang impeachment court.
Session is needed during legislative function of the Senate, but session is not needed when it comes to impeachment function of the Senate.
Nangakong magiging boses ng mga L G U sakaling mahalal si Abby Binay. Pagpapalawig ng termino ng barangay leaders ang isinusulong ni Senador Bong Revilla. Proteksyon sa maliliit na mangingisda ang pangako ni Bonifacio Bosita. Problema ng mga magsasaka ang inalam at naisutukan ni Allen Capuyan. Pagsulong sa musika, kultura at sining ang idini ni David D'Angelo sa Bulacan. Si Angelo de Alban bumisita sa mga palengke sa Iligan City. Pagkamit ng abot-kayang pabahay ang tinalakay ni Leody de Guzman sa Baras, Rizal. Si Senador Bong Go nananawagang ilapit ang serbisyong medikal sa mga komunidad. Si Ping Lacson nangakong tutulong na mapaunlad ang turismo sa Romblon. Agritourism naman ang isinusulong ni Senator Lito Lapid sa Bohol. Pagpapalakas ng oversight function ng Kongreso ang naistutukan ni Rodante Marcoleta. Pagpapataas sa kita ng mga magsasaka at mangingisda ang idinidiin ni Kiko Pangilinan. Pagpaparami ng trabaho sa kanayunan ang ipinananawagan ni Ariel Querubin sa isang forum. Gender equality ang isinusulong ni Congresswoman Camille Villar sa Leyte. At dagdag pondo at scholarship para sa nursing students ang itinulak ni Bam Aquino. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon twenty twenty-five.
Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Harassment na naman sa katubigan ng Pilipinas. Hinarang ng mga barko ng China ang mga barko ng Pilipinas na magdadala ng ayuda malapit sa Panatag Shoal. Nag-deploy rin ng China ng mga inflatable boat para malapit ang itaboy ang mga mangingisdang Pinoy. May unang balita si June Veneracion.
Habang naglalayag sa direksyon ng Panatag Shoal ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Lunes ng umaga. Biglang nagpakita ang isang barkong pandigma ng China. May isa pa silang warship na wala sa video. At di nagtagal, isa-isa nang naglabasan ang pito namang barko ng China Coast Guard.
Philippines three zero zero nine. This is China Coast Guard five three zero three. Alter course and leave immediately, or we will take strong actions on you in accordance with the law.
China Coast Guard five three zero three, this is B R P Dato Balenzosa, M M O V three zero zero nine. You must stay clear of our route. Over.
Ang apat na barko ng B F A R at dalawa mula sa Philippine Coast Guard, tinapatan ng mas marami at naglalakihang barko ng China.
Roger, uh, monitor, monitor, over.
Nagkaharangan sa layong twenty-eight nautical miles patungong Panatag Shoal. Sakto maski papano, dahil dito sila makikipagkita sa mga Pilipinong mangingisda na bibigyan nila ng ayuda.
Kahit takot, walang magawa. Eh, siyempre, eh, dito tayo nabubuhay eh, sa pamilya natin.
Habang namimigay ng krudo at iba pang ayuda, binasag ang katahimikan ng malakas na tunog ng sirena mula sa C C G Vessel five three zero three. Bukod sa naglalakihang barko ng Coast Guard ng China, ay uh, nag-deploy na rin sila ng mga inflatable boat para makalapit ng uh, husto sa mga mangingisdang Pilipino at maitaboy sila palayo ng Panatag Shoal. Lalo pang tumaas ang tensyon nang isa-isa ng lapitan ng mga inflatable boat ang mga mangingisdang Pinoy.
Tinataboy nila yung mga isda, oh.
Itinaboy ang mga mangingisdang Pinoy kahit pa nasa one hundred twenty nautical miles lang ang Panatag Shoal mula sa mainland Luzon. Pasok sa two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Habang ang China, mahigit four hundred nautical miles ang layo.
Ganito lagi lang, sir, ang bubuli. Masakit talaga, sir. Kaya sa atin to, bakit nagkaganito?
Reklamo ng mga mangingisdang Pinoy, matagal na silang ginigipit at hindi pinapalapit ng China Coast Guard sa Panatag Shoal na kilalang mayaman na pangisdaan.
Masakit sa amin dahil siyempre bawal na kami mangisda dito eh. Eh, lugar namin to eh, lugar natin to. Dapat tayo nagpapaalis sa kanila.
Pagkatapos ng resupply mission, sinubukan pa ng B F A R na makapagsagawa ng maritime patrol para makalapit sa Panatag Shoal. Kaya kahit patakip silim hanggang dumilim, tuloy-tuloy pa rin ang pagbuntot at pagbantay ng China Coast Guard sa mga barko ng B F A R. Mag-aalas siyete na ng umaga, March twenty-five, at ito wala pa ring uh, tigil itong uh, China Coast Guard Vessel five three zero three sa pagdikit dito sa B R P Datu Balensusa na aming sinasakyan. Sa kabila ng harassment na naman ng China.
Ang mga mangingisdang Pilipino ay naprotektahan uh, because of the deployment of the Philippine Coast Guard and B F A R vessels. Nakatanggap sila ng fuel subsidy. So I think this is a successful mission.
Dahil hindi nakalusot sa pagbabantay ng China, hindi na nagpumilit ang B F A R na makadikit sa Panatag Shoal. Pero babalik at babalik pa rin daw sila para ipakitang hindi isinusuko ng Pilipinas ang Panatag Shoal sa China. Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Bibida ang Legaspi family sa bagong Kapuso Family-oriented series na Hating Kapatid. Kwento ni Carmina Villarroel Legaspi, challenging ang magiging role nila sa series. Puro iyakan at confrontation na total opposite daw sa real life nila na tawanan at kulitan. Si Carmina nakasama na ang mga anak na sina Mavi at Cassie sa Kapuso Talk Show na Sarap, Diba?
Naka-eksena rin sa hit G M A Afternoon Prime na Abot Kamay na Pangarap. Si Zoren naman, first time makakatrabaho ang mga anak at wala ng awkwardness sa pagitan nila. Magkahalong kaba at excitement naman ang nararamdaman daw ni Mavi at ni Cassie.
Abangan namin yan.
Pasok na sa semifinals ng Miami Open twenty twenty-five sa Amerika ang Filipina tennis player na si Alex Eala. Natalo kasi ni Alex ang world number two na si Iga Swiatek sa quarterfinals. Ang score six two, seven five. Maituturing na historic win ito dahil ayon sa Women's Tennis Association o W T A, si Alex Eala ang unang Filipino tennis player na nakaabot sa semis. Binati ni tennis player na si Rafael Nadal si Eala sa kanyang pagkapanalo. Sa Tennis Academy ni Nadal, nag-training si Eala. Susunod na mga kalaban ni Eala sa semis kung sino ang magwawagi sa quarter match ni na Emma Raducanu at
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.